So, importante talaga tong Tara Basa kasi mas madadagdagan pa yung kaalaman nila. Mas matututo pa, mas makikita yung improvement kung kasali sila sa Tara Basa. Kasi malaking tulong para sa mga bata.
Marami talagang kapupulutan ng aral, hindi lang sa estudyante, pati rin yung mga nararanasan ng bawat learning facilitator ng Tara Basa. Marami talagang non-reader talaga. Nakikita ko po yung improvement, malaki.
Makatulong po yung program na po na to na Tara Basa kasi po may allowance po kami. Wala po akong magulang na nagpaparal sa akin. Independent po ako nagpaparal sa sarili ko. Yun po ay makakatulong sa akin at makakatulong din po sa mga parents at sa mga bata po. Dahil po kami po ay nagbibigay tulong at turo rin po sa kanila po.
Ang Nanay-Tatay Tutoring Program po nakatulong po sa akin para mas malaman ko pa po kung paano po i-handle sa pag-aalaga yung anak ko, sa pagtuturo po ng mga lessons.
Nabibigyan ton pansin namin yung mga dapat at hindi dapat namin gawin pagdating sa pagtuturo sa mga bata. Binibigyan din kami ng mga halimbawa kung paano namin sila matuturuan. Kami yung unang dapat nagtuturo sa kanila ng mga tamang asal para pagdating dito sa eskwelahan, i-apply na lang nila.
Maraming maraming salamat dahil malaking bagay po to sa aming mga estudyante. Malaking tulong po, lalo na po sa mga parent na nakikipag-cooperate.
Mas maganda na magpatuloy yung program na to sa DSWD. Mas suportahan nila yung mga programang ganito. Mas mabigyan pa sila ng kaalaman, mas matuto.
Maraming salamat sa pag-implement po ng Tara Basa po at yung Nanay-Tatay Tutoring Program para po mas mahubog pa po yung mga anak namin ano, sa pagbabasa at para din po sa aming mga magulang ay natututo rin po kami kung ano po yung mga dapat namin gawin.
Pagpatuloy po yung mga ganitong programa kasi marami po kayo natutulungan ng mga estudyante na talagang nangangailangan ng gabay sa pagbabasa.
Malaking pasasalamat po kami sa Tara Basa po dahil nabigyan kami ng opportunity po maka-experience na makapagturo at magkaroon po ng allowance at makatulong din po sa amin bilang estudyante po.